Ni hao. Dito na kami. Gala muna. <laughs> Wala kaming naiintindihan dyan, oh. Sa sulat. <laughs> Basta na lang namin pinipindot yan. <laughs> Oh, tapos sa likod, oh. Oh, di ba? Sa likod. <laughs> Makikita mo kung tumama ka sa screen eh. Yuan ang presyo ng cellphone. 3,599 yuan. Redmi K80 Pro. Note 15. Xiaomi 15 Ultra. 7,299. 7,299. Pura 80 Pro, Huawei. Pura 80 Pro Plus. Aha. Galing. Mate 70 RS Ultimate Design. Galing, oh. Dito rin pala si Honor, oh. Dito kami sa Dongguan City. Dongguan City to, mga bossing. Sa China. So, Chinese character muna tayo ngayon. Hindi muna tayo Pinoy character. Chinese character, okay? <laughs> Nandito kami, tingin-tingin lang ng cellphone. So, oras natin ay, ano na, mag-aalas 5. Laki naman ng smartwatch. Ito. <laughs> Nakikipindot na lang eh. Oh. Walang pambili tayo rito. 8,499, bali 8,500. 8,500 in yuan, Chinese yuan. Linaw na to, oh. Oh, look, very clear. Oh? Vivo S30. Vivo S30 Pro Mini. 3,999 Chinese yuan. This one is Vivo S30, 3,299. 9,999.
Si MacBook. Grabe dito, teknolohiya talaga rito, oh. iPad. iPad A16. iPad Pro 11. Walang pambili, dumayo rito sa China, walang pambili. <laughs> Wala kang pambili, hindi maka-check out eh. Illegal parking. Bali ano, 6,000. Chow Tai Pok. Kala ko Soen. Soen pala. Su Em. Yung isang kasama namin. Hinahanap na namin. <laughs> Ano sabi? Magtitente na. Hindi na makabalik sa Pilipinas yun.
Hirap na buhay sa Pilipinas, laging bahay.
<laughs> Hindi kami mag-wo-work dito, mag-ano lang, magbi-video vlog. Durian from Davao. Nakarating dito. Matinik ang durian from Davao. Eh. Mushroom. Iba-ibang klaseng mushroom. Oh. Oversize yung kamatis, isang kamao ang laki. Pati bell pepper. Sili. Oh. <laughs> Saan mga sili na yan, oh? Tingni kung gaano kalaki yung sili. <laughs> Ah, may sili na yan. Ito pa, oh. Grabe, oversize yung mga sili, eh. Ito, medyo meron to sa atin. Baguio beans. Sitaw. Everything in China is big. <laughs>